Okay, ako'y magtatanggal na ng makeup ngayon dahil uh, maliligo nga ako. So ito nga, ito ang masasabi ko sa inyo. Ibang-iba talaga ang buhay dito sa Amerika. Sinasabi ko sa inyo. Na sabi ko nga, ang mga magulang dito, they never, never, hindi sila umasa sa mga anak nila. Dahil dito, ang mga anak is, ah, ang mga magulang is talagang inihahanda nila yung mga buhay nila hanggang sa pagtanda nila. Never silang uh, umasa ng kaperahan sa mga anak. Hindi naman siguro masamang umasa sa mga sa mga magulang, ano? Or sa mga anak, ano? Kapag uh, talaga yung umasa ka ng kaperahan sa mga anak mo, hindi naman siguro masama. Kung halimbawa ay alam mo na may naipunla yung mga magulang mo sa'yo. Naging mabu- mabuti yung mga magulang mo sa'yo. Napag-aral ka hanggang college, you know? Kaya lang kung hindi, nakakasama, or kahit man lang hanggang high school ba. Pero kung hindi, nakakasama ng loob na manghihingi sa'yo ng pera, magdidemand sa'yo ng pera na bigyan mo. Nakakasama ng loob yun. Or, kung talagang aging parents na talaga, naiintindihan mo, ay nako, Diyos ko. Kasi nanay ko, hindi naman siya aging parents. Ito pa ang nakakasama ng, nakakasama ng loob talaga. Ang nanay ko is, pagkalabas na pagkalabas pa lamang daw ng ospital, Diyos ko, wala pang isang buwan sa ospital, ay nagsusugal na naman, kaya na-trigger na naman ako. Diyos ko, napakasinungaling, pat ang sabi hindi na daw siya nagsusugal at bawal daw, yun pala, eh tuloy pa rin. Oh my God, like really, seriously, saan mo kinukuha ang lakas ng loob mo? Like, paano mo nagagawang magsugal na yung perang ginagamit mo eh galing sa anak mo, pinaghirapan ng anak mo, you know? Yung halos wala ka nang mabili, ang halos wala ka nang makain, sabi mo. Tapos eh, pangsusugal mo pa, pangtutungit mo pa. Shit, ano bang meron dyan sa tungit na yan? Grabe. At hindi mo mabitaw-bitawan. Yung kalalabas lang niya sa ospital, hindi niya alintana yung perang ang laki ng nagastos ko, yung pagpapa-ospital sa kanya. Halos ako'y mamulobi, hindi man mamulobi, pero halos ako ay talagang madurog. Sobrang laki ng binayaran sa ospital. Tapos, yung binayaran sa pambili ng kailangan niya. Tapos, aba, siya parang baliwala, ang hirap. Oh, diretso sa sugalan. Nung gumaling-galing na, eh, diretso na sa sugalan. Pambihira. Like, really? Para kasi sa akin, kung talagang mahal mo ang anak mo, hindi mo bibigyan ng hirap, hirap ang anak mo, di ba? Tutulungan mo yung anak mo, magsusumikap ka para hindi naman mahirap para dun sa anak mo kung paano itataguyod ang pang-araw-araw, you know? Kaya masisisi nyo ba ako kung bakit ganito ka sama yung loob ko sa magulang ko talaga? Tapos itong mga nagsasabi pa na, mm, kahit anong sama ng magulang mo, magulang mo pa rin yun.
Yes, nandun na ako. Pero shit, hindi ba kayo magagalit talaga? Hindi nyo kasi alam kung ano yung pinagdaanan ko, kung ano yung sugat na idinulot niya sa akin. Daming sama ng loob na ibinigay niya sa akin na walang pagbabago. Paulit-ulit na sakit at sama ng loob ang dinudulot niya sa akin. Minsan nga naiisip ko, siya talaga yung papatay sa akin. Alam mo yun? Pero, yun nga yung makapag-usap ka sa kanya, parang pakiramdam ko, mauna akong mamatay sa kanya dahil sa konsumisyon. Ganon kalala ang naiidulot ang nanay ko sa akin. I love my mother, kaya lang Diyos ko, hindi siya good ano talaga. Hindi siya good moral, good, uh, ang tawag doon, good responsible person. O hindi. Ah, Diyos ko, bakit kasi sa dinami-dami ng magulang talaga sa mundo na pwedeng maging magulang, siya pa talaga, pero hindi ako makakapamili ng magulang eh. Ito pa, ang hirap-hirap niyang tulungan, ang hirap-hirap niyang, uh, anong tawag dito? Ang hirap-hirap niyang turuan, ang hirap-hirap niya, yung parang, alam mo yung, yung ginawa mo ng lahat ng paraan para tulungan siya, para mapaganda yung buhay niya, kaso hindi nga natututo. Yung baliwala. Sabi nila, bigyan mo daw ng puhunan. Binigyan mo ng puhunan para makapagnegosyo, walang negosyo. Pinag-open mo ng bangko, walang bangko. Sinaid ang laman, nilimas ang laman ng bangko. Tapos sabi nila, bigyan-bigyan mo ng pera. Binigyan mo ng pera, hindi rin ma-budget kung paano ibabudget ang pera. Wala pang eight days, wala pang fifteen days, ubos na ang pera. Tapos sabi, ay bigyan-bigyan na lamang daw, pero hindi naman makapaghintay na bigyan. Kailangan pag nanghingi, bigay agad. Grabe. Grabe, di ba? Konsumisyon. Konsumisyon ang dinudulot ng nanay ko sa akin. Pambihira. Ang swerte ng ibang mga talaga na, alam mo yun? Na nagkaroon ng mga magulang na talagang responsable, na ihanda yung mga pagtanda nila, hanggang sa pagtanda nila, yung buhay nila. Alam mo yun ang kinaiinggit ko talaga sa ibang mga magulang. Pero, yung magulang ko kabaliktaran eh. Ang hirap. Diyos ko, ako'y inggit na inggit sa ibang mga tao. Kagaya ng mga magulang dito na talagang sabi ko nga, inihanda nila mga buong buhay nila hanggang sa pagtanda nila. Hindi sila umasa sa mga anak nila na yung kaperahan nila, talagang sila yung sumusuporta sa sarili nila. Hindi sila tumatawag dun sa anak na, oh, bigyan mo ako ng pera, wala na akong panggastos. Walang ganun dito. Wala, wala talaga ako nabalitaan na ganun. Na yung anak ay magiging uh, pension plan nung magulang. Walang ganun dito, grabe. Inggit na inggit ako dito. Meron, marami akong kakilala dito na inggit na inggit ako na galing din sila sa matinding hirap, alam mo yun, nung kabataan nila. Pero alam mo, itong mga magulang niya ay nagsumikap hanggang sa maihanda ang kanilang pagtanda. Uh, hanggang sa maihanda ang kanilang retirement. Kaya hanggang ngayon, nabubuhay pa rin ang kanila. Yung mga magulang dito, nabubuhay pa rin ang kanila ng Uh, sustentado ang mga sarili nila. Hindi sila nakaasa sa mga anak nila.
Ito nga pala ang ginamit ko dahil fragrance free. Ito lang ang nagagamit ko sa aking sensitive na balat. Yes. Fragrance free na itong brand lang na ito. Sinabukan ko na ibang brand, wala, hindi magkaigi. Talagang nasusunog lang yung aking mukha. Yung parang mahapdi. Ito walang hapdi. Yes. Ito ay binili ko lang sa Walmart. Magkano lang yan? four dollars ang dalawa. four dollars ba? Or five dollars yung dalawa. Hindi ko na maalala. Basta mura lang siya. Yun. Anyways, yun nga. Um, sabi ko, nakakainggit talaga yung ibang mga magulang. Alam mo yun, tapos iiwanan ng pamana yung mga anak nila. Wala namang problema sa akin kahit ako hindi pamanahan ng magulang ko. Ang mahalaga lamang is yung para bang makaya nilang uh, uh, sustain yung mga sarili nila. Yun, yung hindi sila nagiging uh, parang problema sa ibang tao dahil hindi makapamuhay yung isipin mo pa ang pamumuhay nila. Wala din namang problema kung tulungan ko din naman ang mga magulang ko, basta wag lamang akong i-stressin kung kailan ako magpapadala dahil doon ako nai-stress. Pero hindi talaga i-remind pa sa akin, doon ako naiinis. So, yun, naiinis ako. Naiinggit ako sa ibang mga magulang dito. Sabi ko nga, inggit na inggit ako sa kanila dahil they're in seventies, eighties, nineties, nabubuhay pa rin ang kanila. Basta uh, talas mo yung pangangatawan nila, yung memorya nila, matalas pa, yung pangangatawan nila, malakas pa. So, walang problema. Namumuhay pa rin sila ng kanila at sustentado pa rin ang mga sarili nilang pamumuhay. You know, hindi sila nakaasa sa mga anak nila. Meron sariling pera, merong ipon, may retirement, may uh, pensyon, yun nga. Ay, grabe, inggit na inggit ako sa kanila. Tapos, malalaman mo pa na, oh, ah, nakahanda na yung mga ipamamana nila sa mga anak nila. Grabe, inggit na inggit ako doon. Sabi ko nga, sana ganito yung magulang ko. Hindi naman sa, uh, dahil uh, wala akong pamana. Wala doon, hindi lang kinaiinggit ko eh. Ang kinaiinggit ko is yung mga magulang nila is talagang very independent, very, uh, very, very, very financially independent, at saka living independently. Hindi sila yung nangungonsensya, nagigillt tripping, yung mga ganun. Yun ang kinaiinggit ko sa ibang mga magulang. Tapos, pagkakain kami sa labas, talagang, you know, kami pa yung nililibre, yung mga ganun. Ah, grabe. Kaibahan sa nanay ko na wala, hindi niya kayang parang mabuhay ng kanya. Kailangan nilang may chaperon, kailangan ni kasama yung mga anak, sus Ginoo. Grabe. Samantalang ako, hindi ako lumaking ganun. Ako, palibhasa nga, dito na rin ako talagang buong buhay ko. So, kaya independent din ako. Ah, grabe. Sana magkaroon ng pagbabago ang buhay niya, pero wala, hindi na magbabago. Wala nang pagbabago yun. Talagang kala mo'y mayaman. Parang bang pinanganak siya sa mayamang pamilya na hindi alintana ang hirap ng buhay. Pero hindi naman siya galing sa mayamang pamilya. Mahirap din ang pamilya nila. Pero kung makaasta is parang, ah, ewan, hindi ko mag-gets. Meanwhile, ako'y alalang-alala sa kinabukasan ko. Yun, dahil ayoko naman na tumanda na kagaya niya rin. But, anyways, Uh, wala na akong magagawa. Huwag ko na lang uh, magpa-stress sa ganung bagay. Ah, tutulog na ako. Ay, tutulog. Liligo na pala ako. Yes. Alright. Bye.